Naniniwala ka ba talaga sa Diyos? Sigurado ka ba dyan? Kung oo, bakit ka pa rin nag-aalala? Tuwing gabi bago matulog, sama-sama naming binibigkas ng mga anak kong babae ang Awit, chapter 4, verse 8. Payapa akong nahihiga at agad na nakakatulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng ligtas na pahinga. Tinuruan ko silang sambitin ito bago matulog, pero nitong linggo, habang paulit-ulit ko itong naririnig, napaisip ako, para maisulat ng isang tao ang payapa akong nahihiga at agad na nakakatulog, ibig sabihin, wala siyang dinadalang pag-aalala o pagkabalisa. Kasi, sa totoo lang, kapag inilapat natin ang ulo sa unan, ang isip natin kadalasan agad bumibigat sa mga problema ng mundo at nawawala ang ating kapayapaan. Pero ang sumulat ng salmong ito ay si David, at alam natin ang kwento niya. Kaya paano kaya niya nagawang mahiga ng payapa at makatulog agad? Lumaki siya sa isang tahanang hindi siya pinapaboran, naging pastol ng mga tupa, pinili at pinahiran bilang hari habang bata pa, tumutugtog ng alpa para sa isang hari na gumagaan ang loob kapag nakikinig sa kanya. At pagkatapos, ang haring iyon ay nagtangkang patayin siya. Nagkasala si David at namatay ang kanyang sanggol. Paglipas ng mga taon, nag-alsa laban sa kanya ang sarili niyang anak. At kung alam mo ang buong kwento ni David, alam mo na napakaraming bagay na pwede sanang maging dahilan para siya ay mabalisa, malungkot at mabigatan. Pero isinulat niya, "Payapa akong nahihiga at agad na nakakatulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng ligtas na pahinga." Alam mo ba kung bakit? Dahil ang pag-aalala ay nangangahulugang inookupa mo ang iyong isipan ng pauna. Iniisip mong ikaw ang may kontrol, at doon nagsisimula ang mabigat na pasanin. At hindi dapat maliitin ang pag-aalala. Hindi ito basta-basta. Alam mo ba kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ating mga pag-aalala? Sinasabi nito na ihagis natin ang ating mga alalahanin. Ibig sabihin, alisin natin mula sa ating mga kamay at ilagay sa kamay ng iba. Kanino? Sa Diyos. Ihagis ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong mga kabalisahan sapagkat Siya ang nagmamalasakit sa inyo. 1 Peter chapter 5 verse 7. Pero kadalasan hindi natin ginagawa. Gusto nating tayo ang may kontrol. At dahil doon, nagiging mas mabigat ang pasan natin hanggang sa hindi na natin kayanin at sumasabog tayo. Dumarating ang sakit, depression, at sindromang nagpapahirap sa atin. Kailangan nating matutong ilagay ang ating mga kabalisahan sa kamay ng Diyos. At may ilang hakbang na pwede nating pag-aralan para maituro natin ang sarili natin sa tamang landas. Nabasa ko minsan sa isang pag-aaral, 40% ng ating mga inaalala ay hindi kailanman mangyayari. 30% ay tungkol sa mga bagay na nangyari na. 18% ay mga bagay na walang kabuluhan. At tanging 12% lamang ang mga pag-aalala na may makatuwirang batayan, tulad ng tungkol sa kalusugan. At yan ang gusto ng kaaway, na tayo ay manatiling balisa. Kasi kapag puno tayo ng pag-aalala, nawawala ang ating focus sa mga totoong mahalaga. Hindi natin naririnig ang direksyon ng Diyos. Hindi natin nakikita ang landas ng pagpapala. Una, ang dapat nating gawin, alamin ang ugat ng iyong pag-aalala. Ano ba ang nagpapabigat sa iyo ngayon? Bayarin? Kawalan ng trabaho? Relasyon? Tukuyin mo para malaman mo ang susunod mong hakbang. Sa 1 Samuel chapter 30 verse 1, si David ay bumalik mula sa digmaan at nakita niyang sinunog ng mga Amalekita ang kanilang bayan, dinukot ang mga babae at mga bata, at umiyak sila hanggang sa wala ng lakas sa kanila para umiyak. Si David ba ay nalugmok sa pag-aalala? Oo, tao din siya, pero hindi siya nanatili sa pag-iyak, sapagkat ang luha ay para sa isang gabi lamang at ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Kung palagi tayong umiiyak, hindi natin makikita ang bagong ginagawa ng Diyos. Si Jesus mismo ay umiyak, pero pagkatapos niya, sinabi niya, "Alisin ninyo ang bato." Ano ang bato na nakaharang sa'yo ngayon? Tanggalin mo iyan! Iyan ang ikalawang hakbang. Pagkatapos matukoy ang ugat ng problema, alisin ito. Tanggalin ang hadlang para makita mo ang himala. Marami ang nabubuhay pa rin sa sakit ng nakaraan, samantalang nais ng Diyos na bigyan ka ng kagalakan ngayon. Pangatlo, kailangan nating palitan ang pag-aalala ng paghinga sa Diyos. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ito ibig sabihin na walang gagawin. Si David, matapos magdasal at makinig sa Diyos, kumilos. Hinabol niya ang mga Amalekita ayon sa direksyon ng Diyos. Ang tunay na kapahingahan ay pagtitiwala. Ibinibigay mo ang kontrol sa kamay ng Diyos. At kapag ginawa mo iyon, Siya ang magtuturo kung saan ka dapat pumunta. Kapag napalitan natin ang pag-aalala ng pagtitiwala sa Diyos, tayo ay tunay na makakahiga sa kapayapaan at makakatulog agad, sapagkat tanging ang Panginoon ang nagbibigay ng tunay na kapanatagan. Amen.